Ayan guys, ang aking apo. Napakagandang babae. Ayan. Ayan guys, ang mga sagala ngayon. Ayan, isa yan. Tatlo po yan.
Kaurang!
Ayan.
Kasama mo naman kami dyan.
Oh, ayan oh. Ayan guys, yung aking mga kahanggan. Ayan.
Ano ba? Lola!
How?
Doon!
Saan?
Andun Sa nag-B B S!
Oo. Teka, te, ari muna ang apo ko. Napakaganda. Ayan. Oo nga, lahat yan. Ayan, oh. Dito mayroon pa po magraray na dini. Ay, hubad, bawal. Ba't tayo man-restrict? Ayan.
Yun!
Tagal ko pinaghirapan, ipapablock mo. <laughs> Ay, sama mo talaga nga po ka, ha? <laughs> Ayan guys, ang aking apo. O, say hi ka naman, baby. Yan. Ayan guys, ito yung pangalawang apo ko na napakaganda. Ayan. Ayan. Say hi ka naman, baby. Hello po. Ayan. Ayan ang aking... Yan. Ito po, sagala po dito ngayon. Mayuhan. Ayan po. Ayan guys, yung aking apo na napakaganda. Ayan si Syra. Ayan, ganda-ganda niya. Ah. Say hi ka naman, baby. Hello po. Ayan po, magsasagala po siya.
Ako, nagbablog pala to si Nagbablog pala, Mose.
Ayan. Oo, oo. Ayan, napakaganda babae ng aking apo. Ay. Ano, mabigat ba ang gown mo, be? Tulungan na kita. <laughs> Ayan, mamaya. Ayan guys, nandito tayo sa ano. Tapusan po dito sa amin guys. Ayan, ang daming mga reyna. Ayan, dami po magrareyna. Ayan, tapusan po sa amin. Mayuhan. Ayan guys, hello po. Ayan guys, yung aking apo. Anak po ng pamangkin ko yan guys. Ayan, magrareyna. Ayan, pagkaganda-gandang bata. Ayan.
Ate, sisira yan.
Hello, baby.
Talaga, kailangan nakaangas talaga.
Ayan. Ayan, so yung tatlo.
Mabigat?
Bakit nakasimangot ang Riley? <laughs> Oh, nakasimangot eh.
Sino pa ba? Riley, lalakad ka ha?
Ayan po guys, ang mga reyna dito.
Di pa, si cellphone ko!
Ayan, mga apo ko po yan. Mga magrareyna.
Mas maganda yung kay ano.